Ito ang latest update sa nawawalang teacher at beauty queen na si Catherine Camilon. Sa naging panayam kay P N P Inspector General Attorney Alf Eager Triambulo, sinabi niya na maaring matanggal sa serbisyo ang suspect na si Police Major Alan De Castro.
Uh, medyo mabigat po yung uh, kanyang hinaharap na mga asunto. Mm-hmm. Kaya posible siya na ma-dismiss sa uh, trabaho kung mapatunayan na uh, itong offense na to ay kinagawa niya.
Matatandaan na siya ang tinuturing pangunahing suspect sa pagkawala ni Catherine Camilon. Nahaharap ngayon sa dalawang kaso si Police Major De Castro, una ay ang kasong Conduct Unbecoming an Officer, dahil umano sa pakikipagrelasyon niya kay Catherine Camilon, kahit may asawa at anak na ito. Aniya pa ni Attorney Triambulo, kasalukuyang nasa summary dismissal proceeding ang kaso, na inaasahang matatapos ngayong Nobyembre. Ang pangalawang kinakaharap na kaso ni De Castro ay kidnapping and serious illegal detention. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang ina ni Camilon na si Rose Camilon, na naniniwala pa rin siya ng buhay ang kanyang anak. Pinabulaanan din niya ang mga paratang ng iba, na nagsinungaling sila sa pakikipagrelasyon ng kanyang anak sa isang pulis. Aniya, wala silang alam tungkol sa love life ng kanilang anak, at hindi rin naman ito nagkukwento.
Uh, ko, eh, eh, una tigit sa lahat kami po ay uh, nakikiramay at uh, dinaramdam namin ang hapdi, personal kong dinaramdam din ang hapdi na pinagdadaanan po ng inyong pamilya. Uh, kumusta po ang pamilya ninyo ngayon?
Ah, ito ho, patuloy ho kaming naghihintay ng ah, linaw sa pagkawala ho ng aming anak na ah, kahit naman nga ho ah, meron ng mga nalabas na balita na may nakita na na ganyan, na babaeng duguan, pero hindi, hindi pa naman ho namin kinaklaro na yun ho talaga ang aming anak dahil hindi naman ho pa parang kita na mismong yung, yung mukha niya, ang babae. Kaya sa isip po namin, sa puso namin, eh, kami ho ay ah, naniniwala pa na ah, buhay pa ho ang aming anak dahil hindi pa naman nga ho siya nakikita. Wala pa naman hong, ah, ah, ibig ko sabihin, eh, yun ho talagang mismong nakita na, yung talagang siya.
Opo.
Naghihintay pa rin ho kami ng ah, mas maliwanag at maayos na ah, labas ng mga ah, investigasyon, ng kung ano man po yung mga magiging resulta.
Aho.
Ayun.
Ah, ka, ka, kumbaga, hindi pa tinatanggap ng inyong puso at isipan uh, na si, uh, na si Catherine ay wala na.
Siyempre, sa ako ho, bilang ina, kami bilang pamilya.
Apo.
Sobrang masakit ho sa amin yung mga lumabas na balita na yan siya, ito yung nakita nila.
Aho.
Pero hanggat hmm, wala ho akong mismong, dahil ako ho talaga hanggat maaari pinaglalabanan ko yung, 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 yung pakiramdam ho ba na siya yan. Talaga hong tinatanggi ko ho sa, sa isip ko, sa, sa puso ko na hindi ho yun ang aking anak.
Aho. Aho. Ah, uh, uh, Nanay Rosario, maipagparito ko, maitanong ko sa inyo, kay kailang gahon ninyo huling nakausap, uh, personal man o sa telepono, ang inyong anak bago ho siya nawala?
Bale yun yung October twelve na umalis siya dito noong hapon. Uh, bale nag-unang uh, nag-text pa ho siya sa akin noong mga bandang seven, seven twenty-six po yata yun ng gabi na sinabi niya nandun siya sa Centro Mall.
Aha.
Yun lang ho. Tapos nag-reply ho lang ako sa kanya ng okay. Tapos, noon hong mga bandang uh, eight thirty ng lampas, ang gabi din hong yun, tumawag naman ho siya sa akin na yun ho yung uh, sabi niya nandun siya sa part ng nasa Petron gasoline siya na nakapark, may hinihintay siya na kasama niya. Na yun, yun ho yung huli naming usap.
Pag-uusap o pag-uusap sa telepono.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha.
Mm-hmm.
Ah, uh, binanggit sa inyo nung huli ninyong pag-uusap kung sino yung kanyang iniintay sa park.
Noon hong gabing yun, may binanggit ho talaga siya sa akin na pangalan, pero hindi ko ho matandaan. Pero ang sabi niya ho sa akin, ang ano ko, ang sabi niya sa akin, babae. Na yun yun, at tinanong ko kung si, uh, sabi niya, yun din ika ang nakakasama ko sa quarters. Dahil yun nga hong lagi niyang paliwanag sa akin ay nandoon si sila sa quarters ng Balisong Channel. Yun ho ang excuse niya pag ho siya'y naalis dito sa bahay.
Aha. Ano ho yung ano ho yung Balisong Channel?
Yun ho.
Bakit may quarter?
Radio station ba yan? Radio station ho yun sa Batangas City na, na naging talent din ho siyang minsan doon.
Okay, okay.
Kaya ho, pag siya'y nagpapaliwanag sa amin na siya'y aalis at doon ang punta, naniniwala naman ho kami.
Ah. Oo. Okay. Ah, uh, bukod ho sa inyo, mayroon bang uh, nakausap na, na kayo na kaibigan niya na tinawagan din niya bago siya tuluyang nawala?
Ang pagkakasabi ho nung kaibigan niya sa amin, nung oras na hinahanap na, mo, na ho namin si Kat, ay tumawag ho muna siya dun sa aking panganay na anak, dun sa ate ho ni Kat. Tapos ang sabi niya, meron ho daw siyang sasabihin importante.
Oo.
And then pagkatapos ho noon, sa parang sa text message na lang ba kayo siyang nagkausap?
Mm-hmm.
Sa messenger na lang ho sila nagkausap na nagsabi ho yung kaibigan na ito, ganyan, ang kanyang kikitain. Wala siyang ibang kinikita kung hindi yan. Yung sinabi niyo, yung sinabi hong uh, suspect na yan.
Oo. Uh, yung barkada niya ang kumontak sa, sa inyong isang kapatid na ate naman ni Kat.
Mm-hmm.
Okay, na sinabi, sinabi ng kaibigan niya na walang kinikita yung inyong anak kundi yung pulis na suspect.
Mm-hmm. Yun hong
Oo.
Aha, aha.
Nay, uh, uh, hindi na ako mahihiyang magtanong sa inyo. Uh, ano ba ang pagkakaalam ninyong kwento sa pagitan po ni Kat at noong pulis na sinasabi?
Mm-hmm. Nung una, wala ho kaming alam dahil hindi wala hong sinasabi sa amin ang aming anak na meron siyang karelasyon na ganyan. Noong araw, nung gabi ho, na nag uh, hahanap kami dahil nagpost sa Facebook ang aming panganay, ang ate niya na nawawala. Nasaan ka ba, Catherine? Tapos nagtawag nga ho yung kaibigan niya na ang sabi ho ay nag-message sa akin, o parang meron ho silang conversation ng aking ni Kat, yung kaibigan niya, na sinabi dito kay King na ito ang kanilang sitwasyon pag sila o pag siya napunta sa Batangas, ito ang kanyang kasama, ito ang sinesend na na uh, message.
Oo.
message. Yun ho ba parang yung message, nagpapalitan sila, nag-uusap uh, sila sa, sa iMessage ba yun? Na yun ho, yung kinukuha ng aming anak doon sa kanyang kaibigan, yung kanyang uh, kasaysayan doon sa sa Batangas, pag siya napunta doon, kung sino ang kanyang kasama, kung ano ang kanilang gayon, yun ho parang nag, doon siya nag-o-open, kaibigan niya.
Oo. Aha. So may kino may kin, may kinukwento si Kat doon sa kaibigan niya, uh, may nababanggit bang may relasyon sila nung sinasabing pulis na suspect?
Mm. May mga picture ho na isinisend si Kat doon sa kanyang kaibigan na magkasama sila.
Opo.
Ganon. Ganon.
Meron din ho bang, meron bang nababanggit doon sa kaibigan o sa inyo o sa isa man sa inyong pamilya na sa kanilang relasyon may pag-aaway sila, nagkakasak, nas, nagkakasakitan ba sila, anong, anong mga pahiwatig tungkol dyan?
Minsan ho, nung nakausap namin, si yung kaibigan niya, parang may nakwento ho siya na, nagkwento nga ho daw si Kat sa kanya na parang uh, nagkukwento na parang siya'y sinasaktan, ganoon, nag-inaho ako sa kanya ni, ni Kat, na pag sabi ko naman minsan, nung sa bahay, may inano din naman yung pasa, pero hindi naman ho yung mismong maraming marami na.
Opo.
Siyempre, kung yun ho naman i si Manoy sobrang dami na siya ay may mga ano-ano, magtatanong ako.
Opo.
Meron din ho siyang ipinakita sa akin, yung aking anak, na sabi meron akong pasa, hindi ko alam kung saan nadali. Yun ho ang sabi niya.
Ah, ah. Saan parte ng katawan siya may pasa?
Kaya siyempre, hindi ko na ho, sir, tanda eh.
Ah, ah, oo.
Hindi ko na ho tanda. Basta ang tanong lang ho niya sa akin, ay, ang sabi niya sa akin ay, saan kaya rin nadali? Yun, yun ho ang kanyang ano sa akin. Dahil siyempre, wala naman nga ho siyang sinasabi na, eh, ito, may nananakit sa akin ganito. Wala naman ho siyang sinasabi niya dahil wala naman ho sinasabi sa amin kahit ano.
Aha. Pero uh, sa inyong pag-uusap bilang mag-ina, nag-open ba siya ng tungkol sa relasyon niya doon sa pulis?
Wala ho, sir. Wala ho talaga.
Wala siyang inaamin.
Hindi ho talaga. Kung, kung sa kanya ho kay Kat ho talaga, wala ho talaga kaming alam.
Ah, hindi rin ho ninyo siya tinanong, ano ba Catherine itong nababalita? May relasyon daw kayo ng pulis. Wala, wala kayong natanong na ganoon.
Yun yun, yun yung balita na ika nga inong hindi pa namin, hindi pa nasasabi sa amin ni, Kat, ni nung kaibigan ni Kat. Wala ho talagang nagbabalita sa amin na ganito, may nababalita kaming ganyan si Catherine. Wala naman ho kami, wala naman nakakarating sa amin na ganun eh.
Aha.
Dahil siyempre kung meron ho, pero minsan ho, nagtatanong din ako kay Kat.
Apo.
Sabi ko, wala ka bang boyfriend? Wala ka bang kinikita pag napunta ka sa Batangas? Minsan ko na ho yung naitanong sa kanya, wala ka ba ka akong kinikita pag napunta ka sa Batangas?
Aha.
Nagtanong, ang sagot niya ho lang sa akin, eh, wala. Sino kikitain ko? Di siyempre yung mga kasama ko. Yan ho ang naging, naging ano niya sa amin eh.
Ah,
Yan ho lagi ang sagot niya sa amin eh, na kahit na nga minsan, ba't ka ba, iisipin niyo, ba't ka ba nandoon? Eh di yun ho, may sinasabi siya na gano'n, may excuse siyang sinasabi sa amin.
Apo.
Hindi na ho na may pinaniniwala.
Kumbaga, kumbaga na, may tiwala naman kayo sa inyong anak at kung ano kanyang sabihin, eh, ginagalang ninyo, tirerespeto.
Hmm. Hmm.
Sapagkat siya rin naman ay, siya rin naman ay nasa edad na.
Hmm. Oo, yun ho ang aking katuwiran eh. Ako ho, sabi ko sa kanila, kahit ho dito sa aking panganay, kayo ay may sapat ng edad para hindi ninyo malaman kung ano ang inyong ginagawa.
Apo.
Kaya nyo nang magdesisyon para sa inyong sarili. Kaya ho ako'y naging maluag na sa kanila.
Aha.
Lalong higit kay Kat dahil ang sabi ko ho, alam ko naman na may kakayanan siya para gawin ang mga bagay na alam niya. Sino ba parang ako'y talagang humanga sa kanyang abilidad bilang ganyan, nakakasali sa mga ganyan, kasi ang teacher, kaya ako'y malaki ang tiwala sa kanya.
Oo. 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 Nay, ano uling tinapos ni Kat?
Ano po siya, teacher po siya.
Oo, tapos
Mga master na po din siya.
Oo, tapos siya ay uh, beauty, beauty titlist, beauty queen siya dyan sa, sa Batangas sa atin, ano ho?
Mm, mahilig ho siya sumali sa mga pageant eh, kahit saan saan ho, kahit hindi naman din medyo pinapalad rin siya.
Oo. Oo.
Pero mahilig ho siya sumali sa mga pageant.
Oo. Ah, uh, ito bang uh, sikat ay mayroon hong ginagamit na kulay pula raw ho na C R B?
Wala ho, hindi wala ho ang ginagamit niya hong sasakyan. Yun hong kulay gray na yun hong Nissan Juke. Yun hong, yun hong naka uh, post up mga sa Facebook na noon nga hinahanap siya, eh di ini, inilagay ho sa Facebook na yun ang sasakyan niya, baka may nakakakita.
Opo.
Pero wala ho yun siyang pula.
Opo. Ano po itong sasakyang ito? Uh, ito ho ba ay nabili niya? Personal ba niya ito? Papaano siya nagkaroon ng Nissan Juke? Kung mamarapatin ninyong masagot itong aking tanong.
Nung una, nung una ho na inuuwi-uwi niya dito yan, ang excuse niya ho uling sinasabi sa amin, yung uh, paliwanag niya sinasabi sa amin ay, ina, ito ay pinahiram lang. Pinahiram lang ito sa akin nung kasamahan ko sa Baliso.
Aha.
Yun ho, di, siyempre, Balisong Channel, yun ho, di yun.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Eh di, ano pa ho, kahit medyo meron ho akong tanong, minsan ho, sasagot siya na parang hindi ho akma doon sa tanong ko. Eh di ngayon na ho, di noong nagtagal na, nung naiuwi niya, dahil dati ho, iuuwi, tapos ibabalik niya doon, tapos pag-uwi niya, hindi na ho niya uli dala.
Oo. Opo.
Tapos noon may buwan na sinabi na niya na ito ay nabili ko na, yun ho ang sabi niya sa akin, nabili na daw niya doon sa kasamahan niya sabi.
Aha.
Ay tapos, nito nga hong nagkaganito na iyang sitwasyon niya, nasabi din ho sa amin ng kaibigan niya na ito ho daw sasakyan na ito, ay galing mismo doon sa suspect yan. At yun ho ang sabi ni Catherine na ibigay yun sa kanya.
Opo. Uh, kanino niya sinabi na yung sasakyang ginagamit niya na Nissan Juke na gray ay galing doon sa suspect? Kanino, kanino niya binanggit yon? Sa kaibigan?
Doon din ho sa kaibigan, lahat ho ng mga nailabas na mga uh, alam namin na nalaman namin na nagkaroon na nag, may relasyon siya, doon lamang ho sa kaibigan niya nang galing.
Oo. Oo. Itong kaibigan ho niya ay co-teacher niya ba ito? Kaklase niya? Kababata niya rin sa inyo? Ka-best friend niya ba ito?
Ano ho, kasal, uh, parang naging uh, ka, ano niya sa uh, sa pageant din po. Sa pageant din po.
Kapadyant niya.
Ka, naging kaibigan niya sa, sa pageant.
Opo, opo. Iyon hong, uh, nanay, yung pulang C R B na yan, nakikita ba, minsan ba nakita na ninyo yan dyan sa inyong paligid-ligid sa, sa Tuy? O mayroon bang natatandaan kayo na inihatid yung anak nyo na yan, ang, yung sasakyang yan ang dala?
Hindi ho, hindi ho namin siya nakita dito, hindi ho namin nakikita na may naghahatid sa kanya na y- yung sasakyan na yan.
Opo.
Dahil pag sabi naman niya ho at minsan ay siya inihatid, ang gamit din ho daw ay yung kanyang sasakyan na ginagamit na ganon.
Opo, opo.
Na ang pagkakasabi pa po noong kaibigan na ang tanong po daw ni Kat sa kanya eh, babayaran ko ba ito sa kanya?
Oo.
Yun ho ang doon sa suspect.
Opo.
Ang sabi ko naman daw ni nung kaibigan, uh, bayaran mo para wala kang utang na loob.
Oo.
Di kung hindi ka tinanggap po, eh di okay. Kung tinanggap po, di bayad ka. Yun mo ang naging sabi sa amin ng kaibigan niya.
Opo, opo. Pero iyon ay bigay, ikinukonsider noong pulis o at saka nung anak ninyo na bigay sa kanya.
Ang dito ho sa amin, eh, ano eh, hindi sinabi ni Kat na bigay yun sa kanya eh. Ang sabi niya ho sa amin ay binili niya.
Binili niya. Oo.
Oo, dahil siyempre, eh, hindi naman ho siguro niya sasabihin yun sa amin dahil wala naman talaga siyang pinapaliwanag sa amin.
Opo, opo.
Na, na kaya niya ho yun nabili, nag-reloan siya. Hindi naman niya ho sinasabi na ay may nagbigay nito sa akin. At wala naman niya ho siyang ipinapaliwanag na may karelasyon siya.
Oo.
Basta ang lahat nga hong ito ay nalaman namin doon sa kaibigan niya na siya niyang pinagsasabihan.
Minsan ba, Nay, ay may naghatid, uh, halimbawa, may naghatid ba sa kanya dyan na naka-uniforme na, pa, na mga pulis? Uh, may nagigit, may nagitaw ba sa inyo riyang uh, mga naka-uniforme na uh, tila uh, umaalalay kay Kat? May mga pagkakataon bang ganon? O kahit dun sa mga pageant na sinasalihan niya?
Dito ho sa bahay, yung ika nga iyang mga ganyan na mga naghahatid na mga parang minsan ho, uh, bali dalawang beses na matagal-tagal na din ho, pero ngayon taon din ho lang na ito. Pero nakausap naman ho namin na para hong sila ay nag-meet lang dito sa bahay. Magkaibigan sila, ay para hong uh, sinadya lang si Kat dito sa bahay para siya makita ng personal, na nakausap din naman ho namin dito. Yun, tapos meron nung isang beses din na uh, duma- dinaanan lang ho daw siya para sila ay magkakilala, nag-hi ho sa akin. Yun lang ho, pero yan hong sinabing karelasyon na yan, hindi ko ho yan nakikita.
Oo. Uh, ibang, ibang, ibang pulis ang dumaan sa inyo para makilala si Kat.
Kasi siya ho, yung mga, ang mga, ang sabi naman niya nga ho, yung parang mga kausap niya, yung mga kaibigan niya, nasa nga ho, eh, gusto siya ma-meet ng personal.
Iba. Ah, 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 kaibigan. Oo.
Kaya po siya eh, minsan eh, yung parang dinadaanan, may mga pinuntahan ho daw, eh, gusto nang dumiretso dito para siya makita ng personal.
Aha. So yung suspect na sinasabi ni minsan hindi nagpa, hindi ipinakilala o nagpakilala o isinama o nakarating sa inyo, walang kayong natatandaan.
Yun. Wala akong ganun.
Aha. Pero uh, sa kwento ng kanyang kaibigan, may relasyon si Kat at yung sinasabing suspect.
Wala ho. Oo, oh, meron ho.
Oo.
Meron ho talaga.
At may may na, may nakwento ba na gusto nang makipag-break ni Kat? May nag-away ba sila na uh, mag, uh, kumbaga magwawalaan na sila? May ganun bang pangyayari raw?
Diyan na sa bagay na yan, wala kaming alam. Wala akong nakukwento sa akin si kaibigan niya o nung ano, wala ho siyang nakwento sa akin na gano'n.
Oo. Oho. Um, nung lumutang na yung mukha, pangalan ng police major na sinasabing siyang suspect, ano ho? Uh, kumbinsido ba ang inyong pamilya na siya nga ang gumawa nito sa inyong anak?
Mm-hmm. Mm-hmm. Wala na hong iba.
Ano po ang inyong naging batayan para makumbinsi kayo na ito na nga?
Wala na. Dahil sa mga sa mga sinasabi ano, oh, parang sa mga sinasabi ho ng kaibigan niya at saka sa mga conversation nila na ipinapasa niya sa kanyang kaibigan, eh wala na hong iba.
Oho. So kumbinsidong kumbinsido ang pamilya ninyo na ang uh, may kagagawan ng pagkawala ng inyong anak ay yung police major na sinasabi at inilutang na ng C I D G.
Mhm. Aha. Wala na hong iba.
Okay. Nay, si si Kat, ano ang talagang pangarap niya sa buhay na, na, na pag-uusapan ninyo, yung mga light moment ninyo bilang mag-ina, naglalambing sa inyo, gusto kong maging ganito. Ano yung pangarap niya sa kanyang sarili at sa inyo bilang pamilya?
Ah, si Katob, ano yan, ah, responsable ho talaga yan bilang anak. Sa, sa simula ho, nag, ah, nagkatrabaho siya. Parang naging siyang breadwinner ho ng aming pamilya dahil ah, yung ate ho niya medyo napatigil sa pagtatrabaho. Tapos siya ho naman, simula nung nakatapos ng college hanggang sa magkaroon ng ah, trabaho sa private school, dire-diretso ho yan sa public na ito nga hong naka, nasa uh, sa public school na siya, lahat ng uh, alam niya para ma- matulungan kami. Siya ho ang nagpaayos ng aming uh, simpleng bahay na pag ho may, uh, may pera siyang galing sa sweldo, binibigyan niya ho ako kahit pa kaunti-kaunti. Basta pagdating ho sa buhay pamilya, responsable ho si Kat. Pero pagdating ho dito sa bagay na nangyaring ito, wala ho kami na, wala ho siyang nai-open sa amin kahit ano.
Malambing ba siyang anak sa inyong mag-asawa, sa kanyang mga kapatid?
Malambing ho sa, alam ko ho sa kanya pag yung parang siya ay may, may wala sa mood, tahimik ho yan. Pero pag ho siya ay parang yung parang isip niya ay parang okay siya, siya ho ay daldal. Kwento siya ng kwento ng mga tungkol sa kanyang mga eskwela, kanyang mga estudyante, kukwento ho siya sa ate, sa ate niya. Tapos eh, kahit ho sa akin, sasabihin niya, inay na, tingnan mo yung mga eskwela ko, mga estudyante ko, o magbibideo ho siya.
Oo.
Ulit-ulit niyang ipakikita sa amin. Yan.
Pa, ilang, ilang magkakapatid si Kat?
Dalawa lang ho sila, bunso ho.
Dalawa, oh, nung kanyang ate, bunso pa siya. Na, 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 napakasakit nito, inay, uh, babae, bunso.
Mm-hmm, bunso ho siya.
Uh, ang ganda ng, ang ganda ng bukas na nag-aantay sa kanya.
Mm. Mm.
Ang ganda ng kanyang mga pangarap sa sarili at sa inyo, biglang kinuha sa malagim na paraan na hanggang ngayon ay hindi pa ninyo nakikita.
Mm.
Kung siya'y, kung, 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 kung siya'y nakikinig at siya'y buhay pa at siya'y uh, may, may, kap, may kapasidad pa na kayo'y marinig niya ng puso sa puso, ano ang gusto ninyong sabihin kay Catherine?
Mm. Ito ang ah, wala ho, ah, anak, Catherine, Kat. Ah, alam ko, ramdam ko sa puso ko na nandiyan ka. Alam kong hindi ito ang panahon, hindi pa ito ang panahon para ikaw ay uh, mawala sa amin. Basta maghihintay kami, hihintayin ka namin hanggang sa makabalik ka. At uh, magsisimula ulit tayo ng uh, mas maayos at magandang buhay. Yung marami mong pangarap, yung marami mong sinasabi sa akin na ganito, ganyan ka. Ayan, eh, gagawin uli natin, gagawin uli natin sa pagbabalik mo. Mahal na mahal ka namin, anak.
Kung gusto mo ang mga ganitong kwento, ay huwag kalimutang mag-subscribe, at e-hit mo na din ang notification bell, para lagi kang updated sa aking mga bagong videos.